Real talk lang, ganito magmahal ng isang overthinker. Mahalin mo siya ng may pasensya, mahabang pasensya. Kasi hindi siya mahirap mahalin. Madalas kasi hindi naman talaga siya yung kalaban mo, kundi yung mga worries at traumas niya. Habang tahimik ka lang, baka sa isip niya may mali na. Habang busy ka, baka iniisip niyang may nagbago na. Hindi naman dahil kulang siya sa tiwala, kundi dahil sanay na siyang binabalewala, iniiwan o pinagpapalit na lang basta ng walang dahilan. Yan kasi yung mga taong hindi madali para sa kanila na basta mag-relax at magtiwala agad ng buo sa isang relasyon. Kaya kapag mahal mo ang isang overthinker, hindi sapat ang salitang mahal kita. Kailangan sabayan mo ng gawa. Yung tipong consistent na effort, kahit simple lang. Yung hindi mo siya pinapaasa at ipinaparamdam mo na sapat na siya para sa'yo. Yung ipaparamdam mong safe siya, hindi niya kailangang manghula sa bawat sitwasyon. Hindi nila kailangan ng perpektong partner, tandaan mo yan. Ang kailangan lang nila, yung taong marunong umintindi. Yung hindi agad nagsasawa sa tanong na, okay ka lang ba? Yung hindi napapagod magpaliwanag ng maayos. Hindi nagsisisigaw kapag naiiyak na sila. Kasi minsan, hindi nila kailangan ng sagot. Ang kailangan lang nila, yung assurance. Tandaan mo na ang overthinker, madalas sila yung pinakamapagmahal. Kasi sobra silang aware sa sakit. Ayaw na nilang maranasan ulit yung iniwang walang paliwanag. Kaya takot silang mawala kahit walang dahilan. At kung marunong kang magmahal ng isang overthinker, matutuklasan mo na sa likod ng mga sorry, sa likod ng mga baka magsawa ka na sa akin, at madalas na pag-overthink, nandun yung puso ng taong handang sobra kang mahalin. Kailangan lang nilang maramdaman yung assurance mula sa'yo.